Pumanaw na ang ama ni Angel Locsin na si Angel Colmenares at balik trabaho sa showbiz ni Angel Locsin. Pumanaw na ang ama ni Angel Locsin, si Angel Colmenares, noong Miyerkules, Marso 5, 2025, sa edad na siyam na Kinumpirma ng pamilya ni Mr. Colmenares ang kanyang pagpanaw sa ABS-CBN noong Huwebes, Marso 6, 2025. Inanunsyo rin ito ng talent manager at concert producer na si Mario Colmenares, pamangkin ng yumaom sa pamamagitan ng isang art card na ibinahagi sa Facebook. Nakapaskil sa art card ang larawan ni Angel Colmenares at ang mensaheng In Loving Memory of Angel M. Colmenares. Kasama ang petsa ng kanyang kapanganakan noong Pebrero 17, 1927 at kamatayan noong Marso 5, 2025. Nakaangkla rin sa art card ang impormasyon na nakalagak ang kanyang mga labi sa Heritage Park sa Tagig City. Hinihiling ng pamilya ang pagrespeto sa kanilang privacy habang nagpapasalamat sa mga nagpaabot ng pakikiramay at pagdadalamhati. Hindi tinukoy ang sanhi ng pagkamatay ni Angel Colmenares. Kilala siya bilang dating swimmer na naging bahagi ng Philippine team na nanalo ng bronze medal sa apat na beses dalawang daang metro freestyle relay sa isang libo na apat na Asian Games. Bukod dito, naging tanyag rin siya bilang swimming coach ni Angel Locsin. Nung kabataan pa lamang ng aktres, tinuruan na siya ni Mr. Colmenares sa paglangoy hanggang sa maging national champion sa edad na labing isa. nakipag rin si Angel Loxin sa isang international age group meet sa Hong Kong kung saan nanalo siya ng dalawang ginto at isang tanso na medalya. Sa isang panayam sa The Buzz noong Hulyo 22, 2007, ikinuwento ni Mr. Colmenares kung paano niya tinuruan at pinapayo si Angel na paunlarin ang sarili sa pamamagitan ng pag-aaral at pagninegosyo dahil naniniwala siya na hindi pera lamang ang mahalaga sa buhay. Ibinahagi rin niya ang mga karanasan tungkol sa kalagayan ng kanyang paningin kung saan dati na siyang hindi nakakakita. Naalala niya ang pag-iyak ni Angel nang ipinalam sa kanya ang posibilidad ng eye surgery nasanay makapagpaayos ng kanyang paningin, ngunit hindi ito naging angkop sa kanyang kondisyon. Sa kabila ng malungkot na pangyayaring ito, may mga ulat na nagpapahiwatig ng posibleng pagbabalik ni Angel Loxin sa showbiz. Matapos ang ilang buwan ng pagtuon sa pribadong buhay at pagdadalamhati dahil sa pagkawala ng kanyang ama, Nagsimulang makipag-ugnayan si Angel sa kanyang talent management tungkol sa mga paparating na proyekto. Inaasahan ng maraming tagahanga na muling sisikat sa telebisyon at pelikula si Angel Locsin, dala ang kanyang natatanging talento at dedikasyon sa sining na tiyak na magbibigay ng bagong sigla sa industriya. Noong Marso 5, 2022 muling silayan ng publiko si Mr. Colmenares nang itampok siya ni Angel Loxin sa kanyang YouTube channel kasama ang mister na si Neil Arce. Sa pag-uusap na yon, tinanong ni Angel ang kanyang ama tungkol sa mga dating relasyon niya at sabay tawa ni Mr. Colmenares nang sabihin niyang, Nakalimutan ko pangalan. Ibinahagi rin ni Mr. Colmenares ang kanyang pagpapala kay Neil bago ito nag-propose kay Angel na sinamahan ng payo na ang pinakamahalaga ay ang kaligayahan at tamang pag-aalaga sa isa't isa sa buhay. Sa pagpanaw ni Angel Colmenares, maraming tagahanga ang umasang makikita na muling si Angel Locsin sa kanyang mga proyekto sa showbiz. Habang patuloy ang kanyang pagharap sa mga personal na pagsubok, ang kanyang determinasyon at talento ay nananatiling inspirasyon sa marami. Ang pagkawala ng kanyang ama ay nag-iwan ng malaking puwang, ngunit ito rin ay naging simula ng bagong yugto para kay Angel. Isang yugto na posibleng magdala sa kanya, pabalik sa mundo ng sining at aliwan, na may mas malalim na pag-unawa sa buhay at kahalagahan ng pamilya. Pumanaw na ang ama ni Angel Locsin na si Angel Colmenares at balik trabaho sa showbiz ni Angel Locsin. Pumanaw na ang ama ni Angel Locsin si Angel Colmenares noong Miyerkules, Marso 5, 2025 sa edad na siyam na Kinumpirma ng pamilya ni Mr. Colmenares ang kanyang pagpanaw sa ABS-CBN noong Huwebes, Marso 6, 2025. Inanunsyo rin ito ng talent manager at concert producer na si Mario Colmenares, pamangkin ng yumaong sa pamamagitan ng isang art card na ibinahagi sa Facebook. Nakapaskil sa art card ang larawan ni Angel Colmenares at ang mensaheng In Loving Memory of Angel M. Colmenares. Kasama ang petsa ng kanyang kapanganakan noong Pebrero 17, 1927 at kamatayan noong Marso 5, 2025. Nakaangkla rin sa art card ang impormasyon na nakalagak ang kanyang mga labi sa Heritage Park sa Taguig City. Hinihiling ng pamilya ang pagrespeto sa kanilang privacy habang nagpapasalamat sa mga nagpaabot ng pakikiramay at pagdadalamhati. Hindi tinukoy ang sanhi ng pagkamatay ni Angel Colmenares. Kilala siya bilang dating swimmer na naging bahagi ng Philippine team na nanalo ng bronze medal sa apat na beses dalawang daang metro freestyle relay sa isang 1,154 na Asian Games. Bukod dito, naging tanyag rin siya bilang swimming coach ni Angel Locsin. Nung kabataan pa lamang ng aktres, tinuruan na siya ni Mr. Colmenares sa paglangoy hanggang sa maging national champion sa edad na labing isa. Nakipag-compete si Angel Locsin sa isang international age group meet sa Hong Kong kung saan nanalo siya ng dalawang ginto at isang tanso na medalya. Sa isang panayam sa The Buzz noong Hulyo 22, 2007, ikinuwento ni Mr. Colmenares kung paano niya tinuruan at pinapayo si Angel na paularin ang sarili sa pamamagitan ng pag-aaral at pagninegosyo. Dahil naniniwala siya na hindi pera lamang ang mahalaga sa buhay. Ibinahagi rin niya ang mga karanasan tungkol sa kalagayan ng kanyang paningin kung saan dati na siyang hindi nakakakita Naalala niya ang pag-iyak ni Angel nang ipinalam sa kanya ang posibilidad ng eye surgery na sana'y makapagpaayos ng kanyang paningin, ngunit hindi ito naging angkop sa kanyang kondisyon. Sa kabila ng malungkot na pangyayaring ito, may mga ulat na nagpapahiwatig ng posibleng pagbabalik ni Angel Loxin sa showbiz. Matapos ang ilang buwan ng pagtuon sa pribadong buhay at pagdadalamhati dahil sa pagkawala ng kanyang ama, Nagsimulang makipag-ugnayan si Angel sa kanyang talent management tungkol sa mga paparating na proyekto. Inaasahan ng maraming tagahanga na muling sisikat sa telebisyon at pelikula si Angel Locsin, dala ang kanyang natatanging talento at dedikasyon sa sining na tiyak na magbibigay ng bagong sigla sa industriya. Noong Marso 5, 2022 Muling nasilayan ng publiko si Mr. Colmenares nang itampok siya ni Angel Locsin sa kanyang YouTube channel kasama ang mister na si Neil R.C. Sa pag-uusap na yon, tinanong ni Angel ang kanyang ama tungkol sa mga dating relasyon niya at sabay tawa ni Mr. Colmenares nang sabihin niyang nakalimutan ko pangalan. Ibinahagi rin ni Mr. Colmenares ang kanyang pagpapala kay Neil bago ito nag-propose kay Angel na ng payo na ang pinakamahalaga ay ang kaligayahan at tamang pag-aalaga sa isa't isa sa buhay. Sa pagpanaw ni Angel Colmenares, maraming tagahanga ang umasang makikita na muling si Angel Locsin sa kanyang mga proyekto sa showbiz. Habang patuloy ang kanyang pagharap sa mga personal na pagsubok, ang kanyang determinasyon at talento ay nananatiling inspirasyon sa marami. Ang pagkawala ng kanyang ama ay nag-iwan ng malaking puwang, ngunit ito rin ay naging simula ng bagong yugto para kay Angel. Isang yugto na posibleng magdala sa kanya pabalik sa mundo ng sining at aliwan na may mas malalim na pag-unawa sa buhay at kahalagahan ng pamilya.